Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa.
Ang kabataang Pilipino ang pag-asa ng bayan. Yan ang sinasabi ng ating pambansang bayani, Gat Jose Rizal. Sa aking palagay, hindi lamang sila pag-asa ng bayan, sila ang kinabukasan ng ating bayan. Pero paano ito maisasakatuparan? Kinakailangan ng kabataan may partisipasyon sa ating halalan, sa isang marangal na halalan. Boboto at boboto ng tama. Sa ating po mga kabataang Pilipino, kami po ay taos-puso na nakikiusap sa inyo at kumakatok sa inyong mga puso na sana po sa darating na halalan at sa mga halalan pang darating, dapat nating tatandaan na sa inyo po nakadepende ang pundasyon ng sambayanan. Kayo po ang pag-asa ng ating bayan. At dahil po dyan, kami po ay nakikiusap sa inyo na kami po ay naninikluhod na sana po tayong lahat ay mag-participate sa pamamagitan ng pagpaparehistro at later on, pagboto. At sana nga, pag-isipan natin, pagnilay-nilayan natin, sino ba talaga ang mga nararapat na leader ng ating bayan? Sapagkat kapag po nagkamali kayong mga kabataan, walang sisisihin ang kinabukasan. Ang susunod na henerasyon at mga susunod pang salinlahi ng sambayanan, kundi tayo ngayon ng mga kabataan. Yan ang hamon sa bawat isa. Maraming salamat.
Abangan sa susunod na Lunes, ang Kabataan, Halalan at Kinabukasan.